Mga Frenny, welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, unboxing na naman tayo ng iPad Air two. So without further ado, let's get started. Intro, pasok! So ayun, mali yung nabigay na iPad sa akin kaya pinalitan ko. Kaya unboxing ulit tayo. Check natin kung tama yung binigay at saka kung may freebie tayong case. So ito may charger. Tapos pencil.
What? Oh no! Oh no! Oh no!
So may free siyang case at saka
No! No!
hindi to tempered.
Huh?
Uh, anong tawag dito?
Three, two, one.
Ano lang siya. Tapos yung case niya is ganito. Clear case lang.
No.
So, ayan. So, eh, tingnan natin yung about general. About. So, ayan. Tamang-tama. fifteen yung binigay tapos thirty-two gigabytes. So, okay siya. Tapos, tama yung storage. Masunod naman yung gusto ko. So, bali, i I-reset natin siya. I-reset natin para makita natin kung original.
Mm.
Wait. Uh, iPad Air two. Tapos thirty-two. So, ayan, original nga siya. So, ayun. Legit naman siya. Tapos, walang gasgas. Para sa kanya to. This is yours.
Yes.
Yes daw, yes. Is this yours?
Yes.
Do you like it? Do you like it? Yes. Do you like it?
Yes.
Yes. So, ayan.
What?
Mabilis naman siya. Hindi tulad ng iPad mini two. Very laggy siya. Sulit at tignan natin yung camera kung malinaw. So, malinaw naman. Malinaw yung camera niya. Hindi siya blurred tulad ng iPad na nabili natin. So, bali nabili ko siya ng four, six, three months to pay, zero interest siya sa SPayLater sa Shopee. Bali, huhulog-hulugan ko siya ng one thousand two hundred plus. three months to pay, zero interest. Yun ang kagandahan dito. Hindi siya biglaang babayaran. Tapos, if hindi nasunod yung gusto ko, pwede ko siyang i-return at hindi ko muna siya, hindi ko muna i-click yung receive. Pag hindi ko siya gusto, pwede siyang ibalik. So, ayun. May magagamit na yung anak ko. Para sa kanya talaga to. So, ayun. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!